Ko, ano daw sabi, etong si Cristy Fermin po, pumapapil na naman. Ngayon po, nakasuspindi nga, suspendido ang It's Showtime. Pero ilang araw na lang, babalik na, syempre. Nakaka-excite na, andyan naman ang It's Your Lucky Day at hindi hindi nga lilipat ang mga It's Showtime family, ang It's Showtime fans sa ibang programa. Alright, yung mga host ay yung mga staff, staff din daw po ng It's Showtime ay hindi rin nawalan ng trabaho, hindi apektado ang kanilang trabaho dahil sila rin po yung nag-handle sa It's Your Lucky Day. Pero sa ngayon nga, yung grupo ng mga host ng It's Showtime ay nakabakasyon. Ang sosyal, ah. Ang saya. Ito na yung kanilang pagkakataon para sila ay ma-recharge, mag-bonding, at syempre kilalanin mabuti ang isa't isa. Dahil kung ganun ang sitwasyon na kilalang kilala nila ang sarili at ang kanilang mga kasamahan, siguradong mapapaganda ang programa. So eto, etong si Cristy Fermin naman, ginagawa ng issue, ginagawa na naman ng issue si Vice at si Ion. Na kuno nga ay hindi tinupad yung pangako na pag masuspende nga ang It's Showtime ay mamimigay ng tulong at ayuda sa mga staff. Alright, eto yun. Ayon kay Cristy Fermin, ay suspendido na ang It's Showtime pero hindi umi- umano namigay ng ayuda si Vice Ganda. Mm-hmm. Inaasahan daw yun ng mga, ng mga staff. Pero yun nga kasi, um, ang nakikita rin natin, kaya hindi, kung talagang walang ayuda, promise ba talaga yon? Dahil wala naman tayong makita na uh, on national television, minsan ay nag-promise etong si Vice Ganda. Baka outside of of the show, baka may nabanggit at meron nga daw uh, um, reliable source etong si Cristy Fermin na hindi nga tinupad yung promise, kung promise man yan. Pero ang seste kasi, hindi naman na, nawalan talaga ng trabaho ang staff ng It's Showtime. Dahil naandyan ang It's Your Lucky Day at sila pa rin po ang nagha-handle. Posibleng yun ang dahilan, kaya hindi na siguro kinailangan yung ayuda. Ang totoo, ang apektado talaga yung mga host dahil wala silang trabaho ng labing dalawang araw. Veteran columnist Cristy Fermin claimed that Vice Ganda wouldn't fulfill his promise to help the staff of It's Showtime if the Movie and Television Review and Classification Board uh, finalized the twelve-day suspension. So yun nga, ang pinakadahilan dyan ay dahil wala namang nawala, hindi naman natengga ang trabaho na itong mga staff ng It's Showtime. So sana, sa mga katulad ni Cristy Fermin, wag na po kayo masyadong makisawsaw sa ganito kasi halatang halata na po kayo na um, mukhang kayo ang pinaka-leader <laughs> ng mga vloggers para ko na ipagtanggol. Ay mali, hindi ipagtanggol. Para hanapan ng butas at uh, hindi maganda, mga negatibong bagay ang It's Showtime. Yun yung paraan nila para, para kuno ay iangat yung kanilang programa na, na Eat. Diba? Ang sagwa.
Hindi talaga patas yung mga ganyang labanan. So ang mga katulad ni Cristy Fermin, siguro talagang sanay na hindi naman kayang lumaban ng patas sa buhay. Good luck!